Hello guys, nandito tayo guys, oh. Ito guys yung gulay namin guys, oh. At saka itong paksiw na tamban guys.
Abre, abre.
Paksiw, yung kanin.
Nabate, abre ito.
Ito guys yung ano namin guys, gulay na dahon ng ano guys, gabi, oh. Yan. Yan, dahon ng gabi.
Ching-ching, inapalit ko na.
Yan guys, oh. Tapos mayroon tanglad yan guys. Tawag dito sa amin guys, ano to? Dinapuhan. Tinanglaran lang guys, oh. Ito guys. Mayroong talbos ng kamuting baging guys, oh. Yan. Saka itong paksiw na wala nang sabaw, oh. Nilagyan ng mantika yan guys. Okay guys, kaon muna kami guys.